Coffee, tea, juice. Tinapay.
Sige po, tubig na lang po, ma'am.
So Ezekiel, ano ba trabaho mo?
Writer po.
Oh, great! Writer! Saan ka nagsusulat?
Sa tabloid po, sir.
Tabloid?
Opo, ma'am.
May asawa ka na ba?
Meron na po, ma'am.
Anak?
Isa po, sir.
Nasusuportahan mo naman sila sa pagsusulat mo?
Actually, sir, wala na po sila eh. Iniwan nila po ako.
Yeah.
Pero nagbago na po ako. Nagpakatino na po ako. Ma'am.
Si Ezekiel! Pasok! Tuloy ka.
Sir, exercise muna tayo, sir.
Sige.
Upo ka! Upo ka!
Upo ka.
Ma'am.
Coffee, juice.
Wow! <laughs> So, fitness trainer ka pala?
<laughs> Yes, ma'am.
Girlfriend?
Actually, sir, wife, sir. 2 years na kami, sir.
Good for you.
I bet, marami na kayong anak.
Sir. Mababa daw po yung sperm count ko.
Mm-hmm.
Yeah, boy! 1, 2, 3, 4. Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magalit pa, walang nakasimangot pa, lalo kang pumangit. Break it down. Tangina nyo!
Putang ina. Si Ezekiel. Pasok.
Ezekiel.
Ezekiel. Ano naman ang trabaho mo?
Sir, actually, may-ari po ako ng bangko.
Oh.
Good, good. Eh, pamilya mo?
Meron po ako 5 anak.
Mm.
Tsaka po, napakagaganda po ng mga anak ko. Tsaka yung isa, manang-mana sa akin. Guwapings.
Good, good.
Hindi naman.
Mabuti yan. Ikaw, juice? Coffee?
Sige po. So, ma'am, sir, tanggap na po ba ako?
Of course!
Definitely.
Thank you po.
So, ayos naman pala yung pamilya mo. Wala tayong problema doon.
Oo naman po.
Opo.
Tsaka yung mga business ko po, balak ko pa nga po magpagawa ng isang
Yes.
Malayo ako.
warehouse.
Ezekiel, kamusta naman ang parents mo?
Tanggap na po siya. Opo. Thank you po.
Parents ko po.
Salamat po.
Parents.
Actually, my parents are both dead, sir.
Baka naman. Thank you po.
Ah. Mm. What happened? Paano ba namatay ang parents mo, iho?
Eh, kasi po yung dad ko may affair. Tapos, pinatay po siya ng asawa ng kabit niya.
Kabit?
Yung mother ko naman po, sobrang depressed. Nagbigti po siya sa harap namin lahat. Nakita ko po lahat yun.
Hindi totoo yan! Hindi totoo yan!
Kalokohan! Imposible!
Hindi po ako tinuruan magsinungaling ng mga magulang ko.
Hindi!
Totoo po sinasabi ko.
Mahal kita. Hindi kita iwan. Kung ayaw mo sa akin, ayaw ko na rin sa'yo!
As logic stands, you couldn't meet a man who's from the future. But logic broke as he appeared, he spoke about the future. We're not gonna make it.
We're not gonna make it.
He explained how the end will come.
He explained how the end would come.
You and me were never meant to be part of the future. All we have is now.
All we have is now.
All we've ever had is now.
All we've ever had is.